Yan po ang ating pussy pizza. Ay, biro lang po. <laughs> Biro lang po ha, kasi ang kulay natin ay brown. So, naisip natin mga kabiknok na wag natin gawing black kasi nga meron ng black pizza eh. Kasi yung black pizza po ang ginagamit, ginagamit talaga po doon ay activated charcoal. So talagang lumalabas doon ay itim na itim talaga. So nagtry na tayo noon dati kasi nga hindi ko na-appreciate yung kumbaga yung texture saka yung kung ano yung nag-search din tayo kung ano saan ba galing yung uh, activated charcoal ay galing pala yan sa mga bao ng nyog, ano pa ba, mga uling na kumbaga uh, talagang dumaan sa sobrang init nag, kaya naging black black charcoal. Yeah, yung charcoal, black charcoal, activated charcoal. So ang benepisyo naman po noon ay kumbaga ay uh, tawag yan. Ang benepisyo naman po noon ay ang benepisyo naman noon ay kumbaga antioxidant. Ayun, ang pagkakaalam ko antioxidant, ginagamit din sa pag-cure sa mga napo-poison. So, yun lang ang pagkakaalam ko. Uh, kumbaga benepisyo nun. Samantalang itong ating uh, black rice uh, and black uh, rice coffee powder ay talagang maraming benepisyo po sa ating katawan. So, iniba natin. So, kung makikita nyo, yung ating dough ay brown, hindi na siya black. Ha? Brown na po siya. Kung makikita nyo, yan, oh. Brown. Kasi nga, yung anak ko rin, ha? Nung pinapakain ko nung black, uh, black pizza na ginawa ko, ay ayaw niya. Dirty daw, <laughs> kasi nga maitim. So, sabi ko, eh, hindi pwede pambata. So, sabi ko, ibahin ko na lang. So, ngayon, uh, naisip natin na gawing brown, you know. Pero, ang kulay po ng black rice, kapag pigrind nyo, nyo ay nagkukulor purple siya. Naging brown siya kasi nilagyan po natin ng black uh, black rice coffee powder. Kaya yan, naging itsura niya na po niya. Pero kung matitingnan nyo sa personal, medyo parang purple pa rin. Parang nagpo-purple siya. So maganda sa mga mata. Sa bagay, eh, di ba? Pinoy tayo eh. So kayumanggi tayo eh. Kayumangging kalig, ah, kaligatan, kaligat, kalingatan, kaligatan. So brown tayo eh, di ba? So ito ay baka simbolo ng pagiging Pinoy natin. So kaya ginawa natin na brown, you know. So sa tingin ko mas ma-enjoy nyo po itong kuma- kumain kayo nito kasi nga hindi kayo mag- mag-iisip kung ano yung napapalaman dyan sa black. Ha? Kasi yan, makikita nyo pa rin naman Yung kagandahan niya. Hindi katulad nung black na black talaga, yung dough, ay hindi mo na maaninag. <laughs> So, hindi naman tayo against doon, pero siyempre, health conscious tayo. So, mas, ah, mas pinili natin yung ingredients na mas marami ang health benefits. Nito nga ang rice, ah, black rice, ah, black rice and black rice coffee powder. Yan ang ginamit natin. Kaya naging brown po. Yan o, tingnan nyo. So, sa tingin ko, tatawagin natin to na black, ay no, brown coffee. Ay no, <laughs> uh, brown pizza. Kasi may black pizza na eh. So, brown pizza sa atin. Okay? So, yan o, kitang-kita nyo naman ha. Ang sarap po. Yan, it, ang flavor na to, kasi nga may nag-message sa atin. Special order lang po to, kaya gumawa tayo ng marami na. Gumamit tayo, may nag-order sa atin ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. So, ah, para to sa birthday party. So, ito yung order nila. So, ito yung uh, Ubi Halaya Pizza. Ayan. Kung makikita nyo, kitang-kita naman ang ubi dyan, oh. Ha? Ubing ubi yan. Yan. Ah, dito naman, yan, oh. May surprise dyan, siyempre. <laughs> Yan, oh, dyan sa ganyan. May surprise siyempre dyan. Alam nyo na kung anong surprise doon. <laughs> Yan. So, yan. Maraming maraming salamat. Abangan nyo po to. By next week, uh, available, available na po to sa store namin. Eh, sana makapag-operate na rin kami. Makabalik na po kami. So, abangan nyo po to. Yung aming brown pizza ni Master Biknok. Hindi na black pizza, brown pizza. Kasi ang pagiging, kumbaga, eh, brown or kayumanggi ay sagisag ng pagiging tunay na Pilipino. Okay? Maraming maraming salamat. God bless po. I love you. See you next week po kasi nagpapahinga tayo ngayon kasi nga sa Sabado ay may check-up tayo. Ha? May check-up tayo. So, kailangan natin unahin muna natin ang ating kalusugan. Sige po, maraming salamat. Yan po ang ating brown pizza. O kung may iba kayong pwedeng itawag, uh, leave your comment po. Ha? Maraming maraming salamat. O yung may pinakamagandang uh, pangalan, ha? Mamimigay, mami, uh, mamimigay tayo ng isang pirasong uh, pizza para matikman nyo. Okay, i-claim nyo sa next week na lang. So, yung, yung mapipili natin, ha, yung may pinakamagandang pangalan na pwede natin ipangalan dito sa ating brown pizza. Okay? Ayan, sabi ko nga, posy. Brown posy <laughs> pizza. Eh, joke lang yun po ah. Pero, siyempre, di ba, yung nakaka, kumbaga, sabi, catchy eh. So, pwede na. So, baka may iba pa kayo. Ha? Huwag yung sa akin eh. Mahirap yun. Pagkakaguluhan yun. Yeah, sige po, maraming maraming salamat. God bless po. Yan ang ating brown pizza.
by Master Biknok. Kakaiba ito sa mga pizzang natikman nyo na. Wala kayong makikitang brown pizza. Nag-iisa lang to. May black pizza na, marami ng black pizza, pero brown pizza wala pa po. So ngayon, baka isipin kasi nanggag- nanggagaya tayo. So, iniba natin yung ating um, presentasyon dito. So, bukod sa napakasarap po, pag natikman nyo to ay napakasustansya po. Dahil maraming benefits po kay, ang aming pizza. Kumbaga ang ating pizza ay napaka-healthy. Tulad niyang pili nuts po na ating ginamit bilang toppings. Yan. Napakasustansya po niyan kung inyong isa-search yung mga health benefits din po niyan. Ha? So, ang ilalabas namin na flavor, siguro mga, ilan ba yun? Mga walo yata yon na, na, na ginagawa natin. Alam niyo po, ako lang ang gumagawa nito. So, meron ding buko pie pizza. Yun, kay Missus naman yun. Siya yung gagawa ng toppings doon. Kasi siya yung, kumbaga na perfect niya na yung buko pie. So, abangan nyo, may buko pie pizza tayo, may shawarma pizza, may biryani pizza. Mayroon tayong biryani pizza rin. Ha? Kumbaga, all in one meal na ang ating pizza. Baga, di mo na kailangan kumain ng kanin kasi nandoon na sa loob yung, yung baga lahat ng kakainin nyo para sa inyong katawan na masustansya. So, so maraming maraming salamat. God bless po. See you by next week po. At abangan nyo ang aming uh, pag-i-introduce dito ng aming uh, brown pizza by Master Biknok. Ha? God bless po. I love you. Bye-bye. Happy weekend.